How do you feel being part of In Thy Name?
Yes, thank you so much. I'm very honored na mapasama dito sa In Thy Name kasi medyo napapanahon to dahil parating na ang mahal na araw at medyo kakaiba ito sa mga the usual na ginagawa ko. Dahil medyo maganda ang mensahe ng pelikulang ito.
Sir, muntik na hindi maipalabas yung pelikula dahil medyo violent yung pinakita ng pelikula. How do you feel about na tuloy pa rin kahit na ganun?
Yeah, kailangan kasi namin ipakita yung ano eh, totoong nangyari. Although, syempre dahil kailangan ang execution ay hindi masyadong makaka-apekto sa mga audience. Baka kasi ma-influence sila eh. So, nandiyan naman ang MTRCB kaya R16 kami. At natutuwa ako na naging R16 siya kasi marami-raming makakanood kaysa naman R18.
Yes, kumusta katrabaho si Makoy? Medyo intense yung mga nangyari.
Sobrang professional ni Makoy. Grabe ang mga pambubugbog ko sa kanya rito. Dinuraan ko pa siya. Walang reklamo, napakasarap katrabaho, napaka-professional.
Yes. Sir Mon, ang daming dumarating na project sa'yo, sunod-sunod. Mahirap ba? Kasi syempre, from one project tapos may upcoming ka ulit. Anong pakiramdam?
Totoo yan kasi nasa series ako na Lumuhod Ka sa Lupa. And next week is showing ang Lilim. Of course, naka-binbin pa ang Pepsi Paloma. At meron kaming series ni Jericho Rosales entitled Cell Block. At gagawin din namin ni Jericho Rosales ang Quezon, ang third trilogy ng General Luna.
Marami nag-aabang sa Quezon. Ano po ang pwede mong ikwento?
Nako, ang mai-share ko lang, eh, nag-script reading kami, pero grabe si Jericho Rosales. Nagpapalakpakan kami, akala ko babasahin niya lang ang script. Pero nag-perform siya, kulang na lang camera. Para na siyang si Manuel Quezon talaga. Sobrang excited kaming lahat para dito sa third trilogy ng General Luna. Medyo matagal-tagal bago nasusundan. After Goyo, ang Batang General. And definitely, hindi mabibigo ang mga followers ng General Luna dito sa Quezon.
Yes, how do you feel na babalikan mo yung role mo dati na nagmarka hanggang 1, 2, and 3? Kasama ka?
Yes, ako yung very honored kasi si Emilio Aguinaldo ang common denominator ng tatlong episodes ng General Luna. Totoo yan. As of this time, nagpe-prepare na ako. Malapit na akong magpa-flat tops uli. Nag-e-immerse na ako for... Iba kasi nga Emilio Aguinaldo ang makikita nyo dito. 1935 ang setting, medyo may edad na siya.
Love you.
At Sobrang excited. Abangan nyo ang Quezon.
Siyempre, bago ang Quezon, ano muna, In Thy Name.
Yes! Showing March 5 in cinemas, In Thy Name. Napapanahon, bagay na bagay sa mahal na araw. Kailangan mapanood nyo lahat ito. Hindi kayo magsisisi. Promise.
Salamat.